Gusto mo ba ng isang underbone na kaya makipagtapatan sa bilis at performance ng mga motor sa ganitong category? Kung ganon, sakto ang tiyempo mo ngayon at pag-uusapan natin ang isang motor na pwedeng-pwedeng itapat sa King of Underbone. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, paki-hit ang subscribe button, mag-comment ka na rin at pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga motorcycle reviews. Unang-una, ang disenyo ng Honda Supra GTR 150 ay talagang nakakaakit. Ang hubog nito ay kahawig ng isang tunay na superbike, kaya't ang dating ay talaga namang maangas at kahanga-hanga. Ang kombinasyon ng mga linya at mga kulay ay talagang pangmalakasan ang angas at datingan. Ang performance ng Supra GTR 150 ay talaga namang nakakabilib. Ang makina nito ay isang 149cc, 4-stroke, single overhead cam, 1 cylinder na may PGM FI technology. Ito ay may maximum power na 13.2 horsepower at 12.7 Nm na maximum torque. Isang malakas na power output at performance ang kayang ihatid ng motor na ito upang makapagbigay ng isang satisfaction sa bawat riders. Isa pang taglay na katangian ng Honda Supra GTR 150 ng 2023 ay ang maneuverability nito para sa maayos at komportableng handling lalo na sa mga corner. Samahan pa ng maganda at makapit na gulong nito na may sukat na 70 by 90 R17 sa harap at 80 by 90 R17 sa likod. Kaya tiwala ang rider na hindi ka basta dudulas sa kahit na anong kondisyon ng daan. Pagdating naman sa safety features, hindi magpapahuli ang Honda Supra GTR 150. Ito ay armado ng isang makapal na disc brake sa harap at belt brake sa likod upang magbigay ng malakas na stopping power sa anumang sitwasyon. Bukod dito, ang Supra GTR 150 ay may kumpletong mga ilaw tulad ng LED headlight at taillight upang tiyaking kitang-kita ka ng iba pang mga motorista. Upang madagdagan ang kaaya-aya at magandang riding experience, hindi rin nagkulang ang Honda Supra GTR 150 sa mga modern technology. Ito ay may digital gauge cluster kung saan may malaking screen para malinaw na makita ang mahalagang impormasyon habang ikaw ay nagmamaneho. Ang 2023 Honda Supra GTR 150 ay isang blessing para sa mga motorcycle rider. Ang matipuno nitong disenyo, mahusay na performance, mga safety features at modern technology ay nagdadala dito sa mas mataas na level. Ito ay tunay na underbone na kaya kang dalhin saan ka man pumunta at kaya makipagtapatan sa ibang mga underbone unit. Hanggang dito na lang at muli po, thank you for watching and see you on the next vlog.